Kamustahin po natin ang lagay ng trapiko sa bahagi ng Roxas Boulevard sa gitna po ng umaarangkadang road rehabilitation at upgrading project ng D P W H. Hatid po yan ni Denise Osorio. Live, Denise.
Bye-bye.
Dayan, nitong Lunes, sinimula ng Department of Public Works and Highways ang road rehabilitation at upgrading dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Ikaapat na araw na ngayon ng kanilang proyekto. Sa nakikita ninyo ngayon, mabagal na ang takbo ng trapiko dito sa pagkalabas ng stoplight o pagkalagpas ng stoplight sa Pasaje del Carmen Street. Dulot ito ng roadworks. Samantala, maaari pa ring dumaan sa service road ang mga pa-northbound kung hindi talaga maiiwasang dumaan ng Roxas Boulevard. Patuloy na pinapaalalahanan ng D P W H ang mga motorista na dumaan na muna sa mga alternatibong rota upang maiwasan ang posible pang bumigat na trapiko dito, lalo na ngayong rush hour. Dayan, ayon sa Department of Public Works and Highways, ang posibleng end date nitong proyektong ito ay sa October twenty twenty-five. Yan ang pinakahuling balita mula rito sa Roxas Boulevard, Maynila. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Denise Osorio.